Alright, rock and roll. Check natin itong uh, fifth wheel niya kung nakalock doon. Pag hindi nakalock, it's a uh, major. Delikado yan. Saka dito sa ano, dito sa uh, converter niya, dito sa likod. Ayan, tingnan natin kung nakalock. Kailangan nakalock yan. Yun. Kailangan nakalock yan guys para hindi mahulog tong isang trailer sa likod. Alright, saka doon, tingnan natin. Pero to brand new tong trailer na to dito sa tail. Ayan. Yes, mga uh, iba dito brand new, yung iba uh, luma. Pero karamihan dito mga uh, lumang trailer, mas matanda pa, mas matanda pa trailer sa akin. Oh yeah. Alright, nakaset na tayo. Ready, ready to roll na. Uwi na tayo ng Canada, rock and roll. Oh yeah, saka dito itong ano, kailangan naka nakalock din yan. Ayan. Saka yung chain, kailangan naka-cross yan pagdating ng Canada kasi ang rules dyan sa Canada yung kailangan naka ano yan, naka-cross yung chain. Tapos ito yung leg niya, kailangan nakataas yan. Alright. At meron tayo dito sa lead, ay, tail natin, meron tayong dangerous uh, good dito sa loob. It's a two thousand pounds, so kailangan natin i-record ang placard dyan. Okay guys, let's go! Rock and roll! Thank you for watching.